Makita karon sa National Highway gikan og Barangay Lagao paingon og Barangay Katangawan ang pagpalapad sa dalan nga proyekto sa taga Department of Public Works and Highways kon DPWH. Gumikan dinhi, adunay mga residente nga nagpuyo daplin sa highway nga maigo sa expansion. Sumala kay Kagawad Edita Kabsaban nga 42 ka pamilya ang iyang mga silingan sa lugar.
1980 pa kami dere. Ginaabisuhan na kami ni sang kapitan na tung last year pa na dapat mabalhin gid kay may ano road right of way na ang gamiton. Kay may ara na relocation dito sa Purok 5. Pero tungod sa sitwasyon sang katawhan dire nga mga labor lang pud halos, may down payment nga 10,000. Ang iban nga makakaya nakakuha na, pero ang hindi makakaya still nga ari pa gid diri sa road right of way.
Gisulti sa pipila ka residente nga wala pa sila nakabalhin kay wala sila kwarta pambayad sa lote nga ginatanyag kanila. Mga mas pilion nila nga mopidpid na lang sa pinakakilid sa pader sa pribadong luna.
Dugay na mi diri gikuan, nanay kuan ang DPWH nga mo atras lang ang DPWH. Pero ang barangay gusto na ipademolish gyud mi.
Wala man mi kwarta, sir. Tapos lisod man mi kaayo akong mga anak. Igo-igo ra pud sila kay walay nakatapos sa pag-eskwela. Nya kami mga tigwang naman mi. Hangyoon na lang, bilin na lang ni kay wala man nakuha ning malaya ni. Diri na lang mi. Oo. Pwede man na gubon. Oh, diha na lang tigulang na mi, sir. Uy, wala di panahon kay wala mi bayad, wa ba mi kwarta.
Sa Purok 5A Katangawan, adunay usa ka luna nga gitanyag alang sa maapektuhan sa expansion apan nagkinahanglan og down payment nga napulo ka libo ka pesos. Unya may bulanan nga bayronon hangtod sa 5 ka tuig. Sa karon bakante pa kaayo ang maong luna kay pipila pa lang ang nipuyo dinhi kay layo pa ang linya sa kuryente.
Atong last year lang, sir, June 23. 10,000 among down atong pag-una, sir, 10,000 gyud ang down dire. Wala pa man ko kakuan pod, sir. Gamay pa man lang mi diri ah.
Gumikan sa sitwasyon sa mga maapektuhan sa road expansion, nagahangyo sila sa LGU Gensan basin og mapangitaan og pamaagi nga may kabalhinan ang mga kabus nga mga residente daplin sa highway.
Gani ang amon nga ano gapanawagan gid kami sa city nga kung pwede matabangan nila kami nga ma-plastar pod ang akon mga pandere, mga silingan, mga ano namon.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.